So, konting kaalaman mga kabekiz, no? Idea para sa inyo sa mga nag-wirings wirings na panggap mag-electrician, betlog type relay. So, ito nangyayari, no? Si sir nakailang battery na, nagpalit na ng regulator, galing full wave, in-stock, pinull wave, in-stock. So, may mga tumingin na nito at hindi makita kung anong sanhi. At so, ito na, no? Hindi naman ako basta baklas ng baklas ng wiring. Tinitignan ko kung bakit. So, nakita ko na agad, ito sir, no? Huwag niyo pong gagawin itatali ang mga wire nyo, lalo na galing pa tong relay, oh. Main. At wala siyang fuse. So, nag-relay ang dalawa pero walang extra fuse. Sumalo yung dating fuse, yung stock. So, wala nakakita ng problema kasi nga hindi mo mahanap. So, ako, nagduda na ako kasi bakit binuhol dito yung wire. So, ayan na, may sugat na. Balatan. Nagdidikit na siya dito. Ayan, oh. Nawala na yung coat niya na parang anti-ground. Yung kulay na itim na yan, eh. So, ayan yung nagpakos. Sugat, lumabas yung strands ng wire, dumikit dito sa bakal. Kaya huwag niyo gagawin yung ganyan. Pawiring kayo ng mga motor niyo kung saan saan. At nakita nyo nagbuhol ng ganyan, ibig sa gumamit ng cable tie, ito mismo ang pinantali. Ayan ang magiging resulta. Kaya ako, hindi ako nag-wiring ng mga motor na gawa ng iba. Maliban po kung yung motor nyo ay stock galing kasa, nagka-problema, i-check ko yan. Pero kung gantong ginawa ng ibang tao yung wiring nyo, tapos ipapacheck nyo sa akin, malabo pa sa sabaw ng pusit yan. Kailangan kong baklasin lahat yan, i-rewire para makita yung sanhi. Konting kaalaman, huwag nyo ibubuhol yung wire sa mga ganyan.